twenty-four hours to na ride. So, <laughs> buong araw kita kasama.
twenty-four hours na ride to?
At meron isa dito mga idol na nasolo ko. Nahanap ko yung jowa ko for today's video. Walang kasama. Manghingi tayo ng opinion ng mga boss kung okay lang. Hingi tayong basbas. Boss, good morning, boss.
Ay.
Jay, good morning. Hero Moto, good morning. Good morning po. Boss, manghingi lang akong basbas.
Ano?
Wala kasing kasama yung boss eh. Yung boss.
Ito.
Oo, boss. Pwede ako ngayon.
Parang, parang ang yummy-yummy niya ngayon.
Oo, di ba? Pakboy!
Oo.
Nakahingi na ako ng basbas ni Boss M.
Yan ang sinasabi ko.
Ano yun?
Ha?
Ano?
Eh, wala ka namang kasama ngayon. twenty-four hours. Aray!
Uy!
Sorry, sakit.
Ay, sorry. Ano? twenty-four hours?
Oo, twenty-four hours to na ride. So, <laughs> buong araw kita kasama.
twenty-four hours na ride to?
Uy, sana all.
Ay, pag twenty-four hours to, iwan ko na lang motor ko, angkas mo ko.
Napansin mo ba si Pakboi?
Oo.
Yummy siya ngayon.
Uy, sis, fresh. Fresh as baby.
Baka yummy. Oo nga.
Eh.
Ang bango.
Uy! Uy, uy.
May pawis nga ako eh.
May mo, may mo, may mo.
Pamoy nga, pamoy nga. Uy, ang bango, amoy baby.
May pawis.
Ah, pinagpawisan ka pa niyan?
Oo, oh, pawis ako.
Sana araw-araw pinagpapawisan. Ay, sama ka sa akin. Araw-araw tayong pagpapawisan.
Ay, jajaging tayo.
Sabay tayo. Oo, sabay tayo.
Kasi, naalala ko ulit.
Di ba mahilig kayo mag-jogging?
Hmm.
Tayo, magja-jogging tayo papuntang Kalawakan.
Uy, sana all.
Saan yun?
Uy, sana all.
Saan yun?
Ano ka ba? Sapatos yon, di ba?
Oo.
<laughs> Ako, buong mundo, ibibigay ko sa'yo.
Lo?
Uy, uy.
Try nga natin!
Nakakabahan na naman ako.
Pakboy, try natin, try natin yung, ano, yung, uh, ikaw yung angkas.
Ano? Ako angkas?
Oo, kasi iwan mo yung motor mo, di ba?
Ay, kung twenty-four hours na biyahe yun, iwan ko na lang yung motor, angkas na lang niya ako.
Oh. Oo, mas maganda nga, umangkas ka na lang.
Kaso takot ako umangkas eh.
Ako na lang aangkas.
Eh di, siya na lang yata.
Gawa nga ako.
Subukan mo aangkas ako.
Uy! Sana all!
Ay, pwede! Pwede ko umangkas, Pakboy!
Ganyan pa ako.
Ang bilis ba natin ito? three hundred kilometer per hour! kilometer per hour tayo. Pero may napansin ako sa motor mo.
Ano?
Bakit yung sticker ko wala?
Ah, saan ba yung sticker mo?
Wala akong sticker pa.
Maganda niyan, ikaw lang magdikit mismo.
Uy!
Ay, alam mo na, sige, dikitan mo.
Ay, alam ko na!
Wala akong ba, wala akong sticker dyan.
Saan ako? Wala.
Ito.
Wala tayo. Ay, dito ako. Ay, ayoko nung tinatago, Pakboy.
Saan ba ako nakaupo?
Uy, hindi tinat... Pag dito, mas makikita yan pag nagbablog siya.
So, gusto niya mas inspirasyon ako kasi lagi niya ako nakikita ni Pakboy.
Pag dito, makikita yan.
Uy!
<laughs> Sige, dito ako, Pakboy.
Hindi ko na...
Uy, pansinin mo.
Uy, hindi ah.
Yummy siya ngayon.
Nag, naglow, naglow-key lang siya ngayon. Kaya nga eh.
Mala Boss M, oh. Plain white shirt.
Nakaputi, nakaputi. Bukas na.
Ay! Ang pogi ni Pakboy!
Sana all!
Ang bango, di ba?
Ang bango!
Ang bango, amoy lungat!
<laughs> Amoy baby, ang panghe!
Ugo, te ano ko kung may pabango, ko, pabango siya?
Ah.
Ang sagot?
Ah, ano wala po.
Pawis mo yun?
Pinawisan ako.
Uy.
Araw-araw ko nga gustong pagpawisan si Pacboy. Ako na bahala sa pawis mo.
Ayun!
Uy, sana all.
Ang bango.